Pangarap ko, nakita ko, naglalaro sa mata.
Inawit na ng ating pop star na si Sarah Geronimo ang kantang Himala. Ito yung concert nila ni Bamboo.
Inalay mo sa akin ang gabing walang hanggan.
Intro pa lang ng kanyang awit, nagsigawan na lahat ng mga tao kasi sabik silang marinig ang boses ng ating nag-iisang pop star.
Hindi mahanap sa lupa pag-asa.
Umawit siyang mula sa puso. Kaya naman ang ganda-ganda ng outcome, sobrang ganda ng boses ni Sarah Geronimo.
Pag-asa. Nakikiusap na lang.
Ginawa ni Sarah ang bagong version ng song title na Himala, which is naging fit talaga sa kanyang boses.
Himala, kasalanan ba?
Nang bumagsak ang words ng Himala, lalong nagsigawan ng mga tao kasi alam nilang kayang-kayang dalhin ni Sarah ang song.
Humingi ako sa langit na isang himala. Kasalanan
Sarah Geronimo is one of the best singers sa atin sa Pilipinas. Kaya naman hinahangaan siya ng lahat, lalo na ng mga netizen.
ba? Humingi ako sa langit na
Lahat sila ay namangha dahil lalong gumaling si Sarah Geronimo. Lalo na nung pinakanta nga itong song title ng Himala.
ba? Humingi ako sa langit na
No one can be like Sarah Geronimo Guidicelli. Kasi kahit anong kanta ang ibato mo sa kanya, maaawit at maaawit niya na maayos talaga. Kaya naman napakagaling ni Sarah.
isang himala.
No one can be like Sarah Geronimo. Sa husay niyang umawit, actually kakatanggap lang niya ng big award galing sa International Music Award. Napakahusay talaga niya.
Inalay mo sa akin ang gabing walang hanggan.
Kaya naman sa'yo, Sarah Geronimo Guidicelli, mabuhay ka, napakahusay mo, at isa ako talaga sa avid fan mo.
Isang himala.